Totoo pala ito, hindi pala ito fake news. So kahapon, tinanong natin to doon. Si Don kasi itong ano natin, masipag natin sa kasi Maika, dito sa RMN Manila. Kung totoo ba itong rally na ikakasa nga ng Iglesia ni Cristo? Oo. Bilang pagsuporta sa pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos. Suporta ito ha sa pahayag. Baka ma-taken out of context na naman tayo. Naghahang partner? Paano ba to? Okay ha. Ng Pangulong Marcos Jr. na nakikiusap nga na wag nang maghain ng impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte. Hindi po ito suporta doon sa kabila na wag na siyang impeach. Ito po'y suporta kay Pangulong Bongbong Marcos. Alright? So, opisyal na pahayag po na binasa ng INC Run Network na Net25, pabor sila sa sinabi ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi siya sang-ayon sa impeachment na sinusulong laban sa pangalawang Pangulo. Makakausap natin